Ano po ang pakinabang ng taong bayan?
To say,
Kasi we're talking about people's money here. Kaya nga,
Session suspended for a minute.
Ito na nga guys, no, Senator Raffy TULFO po ginulat ang DNR Secretary kung bakit ganong kalaki ang travel expenses niya sa abroad. DNR Secretary guys, no, gulat na gulat din sila sa biglang tanong ni Senator Raffy TULFO. Dahil hindi lang po libo o milyon po yung ginastos ng travel expenses ng DNR Secretary, kundi po billion-billion po yun ha, hindi po milyon. Panoorin natin yung buong video na ito guys kung paano po nataranta dito ay yung mga secretary or DNR secretary po dahil wala silang ipakita na statement kay Senator Raffy TULFO dahil binigla po sila ni Senator Raffy TULFO. At itong si Senator Raffy TULFO meron po hawak ng mga ebidensya na billion-billion po yung travel expenses nila for abroad. Bago natin panoorin yung buong video guys, meron lang pala ako i-promote guys, Coach MB26 Vlog guys. Please support guys, no? Isa po sa mga sponsor natin or isa po sa mga supportive po sa atin po.
Doon sa mga foreign trips, madalas daw pong mangyari, compare po sa mga previous DNR secretary na hindi ho masyado nagbibiyahe sa abroad, they prefer magstay na lang dito at mag-ikot na lang po sa ground, mag-inspeksyon at tutukan po yung mga problema sa iba't ibang region.
How many foreign trips?
Five or six, I'm just confirming.
Oh yeah, you just list down.
Can the DNR secretary, can we put her under oath if she says five?
We will suspend the rules if she's going to answer. And,
Kasi pag sinabi niyang five, I don't think nagkamali po yung mga source ko. Hindi lang po five.
I think that sinasabi niya yung kanyang ibang trip personal.
Hindi lang po six. Hindi lang po seven, eight, nine, 10.
So it's not charged to the ano, only all.
Limang trip personal, sabi po nung aking source, lahat yun ang ginamit niya yung kanyang diplomat passport. So kung diplomat passport ang ginamit niya, it has to be official.
So there are five trips for the United Nations, the Asia Pacific Ministerial Conference for Disaster Risk Reduction.
More than five, ma'am.
Number two is United Nations Framework on Climate Change. Number three is United Nations Biodiversity Conference in Montreal, and then United Nations Water in New York, United Nations Sustainable Development where? In New York also. Sendai Framework in New York, so that's 1, 2, 3, 4, 5, 6, and Japan and Washington, D.C., all official trip.
Seven. How about yung trip niya sa Abu Dhabi and sa Dubai? Was it personal or official? Kasi yung sa Abu Dhabi and Dubai, sabi ng aking source sa DNR, eh ang ginamit po doon ay yung diplomat passport. So bakit hindi po binanggit yung Abu Dhabi and Dubai in the first place? So
Recently lang daw eh.
first time in history na meron tayong DNR secretary na almost every other month bumibiyahe sa abroad.
Yan po yung reklamo ng ilang mga taga-DENR mismo sa iba't ibang region na yung kanilang DENR secretary hindi po nila nakikita or bihira nila makita in person para mag-inspection, unlike the other DENR secretaries who goes to the ground para makausap sila at mag-inspeksyon. At yung DENR secretary daw nila ngayon, walang ginawa kundi po forum lang daw sa mga hotels at mga video calls, video conference, at wala raw talaga pupunta sa ground. Yan po yung comment mismo, sumbong, I mean sumbong na galing sa mga taga-DENR.
Alam ko po ano na magka-problema tayo sa Mindoro and doon sa spill. Alam ko palagi siya na andun sa Mindoro, di ba? To settle that.
How about, yes. Okay.
And sinasabi niya, ito daw Dubai, most recent to, kaya hindi niya agad na banggit at hindi pa tapos. Meron pa sa Oh, hindi, yung Abu Dhabi ang and parang November and December tong Abu Dhabi and Dubai.
Ah, meron pa? Oh, okay. No, the Abu Dhabi ay nabiyahe na.
Just finish.
Yes.
And then
Yung Dubai, ilang beses nabiyahe na? Ilang beses ba sa Abu Dhabi at ilang beses sa Dubai?
Once lang daw. Yung Dubai is aming pa, di ba? Yung
Na-consume na po yun. Again, I'll put you under oath. Pag sinabi niyo po coming pa lamang. Please don't lie. Okay, sirit na. Meron po akong records dito na binigay po ng mga taga-DENR. Andito po lahat kompleto. Hindi po six.
One, two,
Pero I cannot give it to you kasi confidential po to supposed to be.
Four, five, six, seven.
Sabi ng source ko, huwag ipapakita. Of course, hindi ko papakita. And I respect my source. Kaya nga yung source ko, yung isa nagsabi 12, yung isa nagsabi 13, eh gusto ko lang ma-verify kung alin ba talaga, 12, 13, wag lang 6.
Meron pa tong,
Siguro tatanggapin ko 10, 11, 12, wag lang 6 talaga.
So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano yung pang 8?
9, 10.
Tapos pakisabi na lang po ito. All
We just want to say,
Kasi we're talking about people's money here. Kaya nga,
Session suspended for a minute.
Oh, kita niyo na guys, anong masasabi niyo po sa ating Secretary DENR? Dahil po nilaspag niya lang po yung pera natin. Natataranta sila, wala sila ipakita nga ebidensya kay Senator Raffy TULFO. Ginulat sila ni Senator Raffy TULFO dahil hinanapan talaga sila ng statement kung saan po yung mga statement at kung bakit ganun kalaki yung mga travel expenses ng ating DENR Secretary. Sa tingin niyo guys, yung DENR Secretary ba nagpapasarap lang ng buhay niya para pupunta ng ibang bansa o ano kaya ang reason kung bakit siya lagi nasa abroad? Di ba dapat nandito sa Pilipinas para tugunan po yung mga problema natin sa mga bundok? Dahil marami na ngayon mga binabaha ng mga lugar dahil po sa pabaya po sa mga kabundukan natin. Maraming salamat pala guys, no? Kung mapanood niyo po yung video nito guys, please para notify po kayo sa ating mga bagong upload. Maraming salamat po sa support at sa pag-subscribe po. Thank you!